Kumain na kayo ah.
Ayan oh, meron tayong panga ng tuna. Sarap niyan guys. Panga. It's my favorite. Ayan, meron tayong sausawan, may mga sili, kamatis. Eh, meron din tayong tuna na sabaw. So, meron din tayong ano guys. Meron din tayong sinigang na ulo ng salmon. Kasi paborito yan ng anak ko guys. Kaya nilutuan talaga siya ng sinigang na salmon. You know? Ayan. Pero dito ako nag ano sa ano guys, dito. Sa panga. Sus, grabe. Bigat ng panga. Oh. Sarap talaga yan. Grabe yung panga na yan. Dalawa yung binili guys. Eh, sobrang ano ng panga. Oh. Panga ng ano, tuna ng GenSan. Dito kasi ito, di ba, sa ang factory ng tuna, di ba, GenSan. GenSan galing ang mga tuna na ano, General Santos City. Thank you for watching. Bye-bye. Follow for more. God bless.